Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang si Luka Doncic na nga daw po ang magiging MVP next season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang possible pang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Bismack Biyombo. Kasabay nga mga katrops ng paglabas ng ESPN ng prediction ng kanilang mga analyst sa magiging standing sa darating na NBA season ay nagbigay rin naman nga sila dito ng prediction pagdating sa mga manlalaro na makakakuha dito ng NBA Awards. At naging pinakatatak nga po sa kanilang mga sinabi ay ang kanilang naging prediksyon na si Luka Doncic nga daw po ng Dallas Mavericks ang mananalo ng MVP Award next year. Yes, makukuha na nga po nito sa wakas ang kanyang kauna-unahang MVP trophy sa kanyang career sa NBA. Sa katunayan, nakakuha pa nga ito sa ginawang botohan ng ESPN ng kabuuang 61 points at 48% ng kabuang first place votes. Marami nga talaga mga idol, ang naniniwala na magkakaroon si Luka Doncic ng bounce back season ngayong taon matapos matalo ang Dallas Mavericks ng nagdaang NBA Finals. Nakuha na rin naman nga nito last year, ang kanyang first scoring title sa pag-average niya ng 33.9 points, 9.8 assists at 9.2 rebounds per game. Kaya inaasahan nga na MVP award naman ang sunod na makukuha nito. Pero bago pa man nga nila ito makuha ay kailangan nga nila syempre matalo ang ilan sa mga katunggali niya dito kagaya na lamang nina Joel Embiid ng Philadelphia 76ers, Nikola Jokic ng Denver Nuggets at maging si Shai Gilgeous-Alexander ng Oklahoma City Thunder. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang possible pang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Bismack Biyombo. Marami pa rin nga po ngayon nga katrops, ang nagsuggest na kumuha na nga daw po ang Los Angeles Lakers ng ilang mga available na big man sa loob ng free agency market. Pero imbes nga na center ang kanilang kunin ay isang point guard at dalawang forward nga po ang kanilang mga kinuha na sina Jordan Goodwin, Vincent Valerio Bowden at si Alex Fudge na pare-parehong pumirma sa Lakers ng Exhibit 10 contract. Ngunit mismong mga fans na nga ang nagsabi sa Lakers na mas kailangan nga po nila ngayon ng isang center sa kanilang lineup. May ilang mga magagaling na big man pa rin nga po ang kasalukuyang available ngayon sa free agency market kagaya na lamang nina Omer Yurtseven, Bismack Biyombo, Tristan Thompson, Boban Marjanovic, at si JaVale McGee na lahat nga po ay isang unrestricted free agent, pwedeng-pwede nga nila itong subukan o bigyan ng non-guaranteed contract. Pero kung ang isang NBA analyst nga daw po ang tatanungin, mas maganda nga daw po kung si Bismack Biyombo ang kanilang kukunin ngayon.
Bagamat man nga daw po isa lamang itong traditional center ay mapapakinabangan rin naman nga daw po nila kahit papano ang kanyang rebounding at shot block ang ability sa ilalim ng basket.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.